Araw po sa lahat mga bossing. Muli tayo nagbabalik. This is Rey T V Vlog from Green Country Game Farm po mga bossing, mga idol. So for today's video mga bossing, uh, new episode na naman tayo para sa ating parapol. Uh, yung isasalang natin ngayon mga bossing ay four heads broodstag quality na mga uh, panlaban po mga bossing. So ito, ang kagandahan dito mga bossing, uh, pwede nyo siyang gawing broodstag dahil ang pagsiselection ko po dito mga bossing ay yung kanilang katawan, yung kanilang uh, body structure ay pang broodstag talaga mga bossing. So makikita nyo naman sa video kung gaano ka-quality yung ating mga selection. At saka uh, congrats nga pala kay Sir uh, Jenny Hill. So yung mga bossing, natupad na din yung kanyang pangarap na magkaroon ng uh, bloodline ng Escolin. So yun po mga bossing, uh, siya po yung nanalo ng ating, uh, kung maalala nyo sa last upload natin tungkol dun sa ating uh, parapol, siya po yung nanalo ng trio po natin mga bossing na uh, three port uh, sweater, one port Boston. So Sir Jenny Hill, congrats po sa iyo at uh, good luck po sa iyong breeding. So ito po mga bossing, uh, andito tayo ngayon sa area kung saan ko po nilalagay yung ating mga selection. So ito po sila mga bossing, yung ating parapol. Ito po mga bossing, magsisimula tayo dito. Ito po yung ating first quarter. Uh, yung ginawa namin dito mga bossing, card A at card B. So sa card A, first quarter, ito po yung ating price. Isang uh, three port sweater, one port Boston po yan mga bossing, mga idol. O tingnan niyo po mga bossing kung gaano ka-quality yan. So tulad ng dati mga bossing, uh, i-close up natin ito at uh, ilalagay natin yung wing band number ng ating mga manok na paparapol natin mga bossing para sa inyo yan po yung mga bossing, mga idol. Ayan. Ito po yung first quarter natin ha. First prize natin sa ating first quarter. Gwapong gwapo yan mga bossing. Kitang kita nyo naman po kung gaano ka-quality yan yung ating mga parapol mga bossing. Ayan. Uh, i-message nyo po ako mga bossing, mga idol sa aking Facebook account, Rey Ikenan po mga bossing, o di kaya kay Daniel Casanova mga bossing. Yung uh, ating bossing na siya po yung nagpa-parapol nito mga bossing, mga idol. Kung hindi siya makontak, kontakin nyo lang po ako mga bossing. At uh, i-forward ko kayo doon at ilagay kayo sa G C. Iyan po yung ating first quarter mga bossing. First prize po natin yan mga bossing ha. three port sweater, one port Boston yung bloodline nito. So lipat tayo dito. Tayo dito mga bossing sa ating uh, Escolin White. Ito po yung ating Escolin White.
Ang bloodline nito mga bossing, uh, white sa sweater Boston, napiyok pa. Ayan mga bossing, oh. Gwapong gwapo yan mga bossing. Close up natin yung mata. Ayan. Ito mga boss, uh, card A, uh, card A natin. Uh, yung premyo natin to, ang price natin sa second quarter. So yung price natin, isang Escalin White na nakakross sa sweater Boston. So one fourth yung sweater, one fourth yung Boston, at uh, fifty yung bloodline ng white dito mga bossing. Ayan. So uh, mamaya mga bossing, uh, tatapusin natin ito. Uh, meron tayo doon na dumating ng mga possum. Sa mga naghahanap ng possum, meron tayo din possum mga bossing. So kung kakayanin mamaya, i-video natin at uh, isasabay natin i-upload dito. Ito mga bossing, card B natin, uh, card A, second quarter. Yung, pre, uh, yung price natin, isang Escalin White. So lipat tayo dito mga bossing sa ating uh, card B. So sa card B mga bossing, ito po yung ating card B, yung price natin. Third quarter. Yung uh, third quarter natin, yung price natin, isang uh, Escalin Gray na nakakross naman sa sweater. Ito fifty fifty mga bossing, mga idol. Tingnan niyo po kung gaano kagwapo yan. Gwapong gwapo po yan mga bossing, no? Ayan. Yan po yung ating gray. Close up natin yung mata. Ayan. Ayan po mga bossing yung ating third quarter na price natin. Gray sa sweater po yan mga bossing, mga idol. Oh. Gwapong gwapo po yan mga bossing. Palalakarin natin ito mga bossing para makita nyo. Ayan po mga boss, oh. Gwapong gwapo. Pag ganitong tayo mga, eh, meron ka lang fifty heads na ganitong tayo lahat ng mga manok. Solve na ako dito mga bossing. Ayan. Poging pogi. Ito po yung mga bossing third quarter natin. At uh, dito naman tayo dadako tayo sa ating pang fourth quarter. Ito po yung ating pang fourth quarter mga bossing. Ito po mga bossing yung ating pang fourth quarter. Isang straight comb na sweater Boston. fifty fifty po mga bossing. Sa mga straight comb lover dyan, ito po mga bossing, oh. Ayan. So ilalagay din natin ito yung kanyang wing bar number ng bawat manok mga bossing at uh, yung bloodline ng mga ating mga manok na pinaparaffle natin mga bossing.
Ayan po, mga bossing, yung price natin sa ating fourth quarter mga bossing, mga idol.
Good morning mga bossing. Ang ating first quarter, three-port sweater, one port Boston. Gwapong-gwapo to mga bossing ha. First quarter, card A. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Babad magaling. Okay nyo. Good morning mga bossing. Andito naman tayo ang ating first quarter, three-port sweater, one port Boston. Oh, gwapong-gwapo. First quarter, card A. Ring my number.
Wingba number zero three five nine four.
Good morning mga bossing. Ang ating second quarter, Esculin White sa Sweater Boston. Gwapong gwapo. Second quarter po natin yan. Palakarin mo to. Second quarter, card A. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Gwapo at magaling. Kopya niyo. Good morning, good morning mga bossing. Ito po ang ating second quarter, card A, Esculin White sa Sweater Boston. Ayan, tingnan nyo gaano kagwapo. Good start quality. My number
Wingba number zero three seven three seven.
zero three seven three seven. Oh, bossing, oh. Gwapong-gwapo ang ating third quarter. Card B, third quarter. Gray cross sa sweater. Ay, mga bossing, gwapong-gwapo. Third quarter, card B. Yan po, mga bossing. Paparapol po natin yan. Dito lang sa Green Country Game Farm. Hey mga boss, ang ating third quarter, Gray cross sa sweater. Gwapo. Third quarter, card B. Ayan, ring back.
zero three two nine zero.
zero three two nine zero. Mga bossing, ang ating fourth quarter, straight come, Sweater Boston. Mga bossing, eh. Gwapong gwapo. Gwapo at magaling. Ayun, oh. Paparapol po natin ang mga bossing ang fourth quarter card B. Dito lang yan sa Green Country. Mga bossing, ang ating fourth quarter, gwapong gwapo, Sweater Boston, straight come. Ayan, card B, fourth quarter. Bring my number, twenty-seven ninety-two.
So ayan po mga bossing, hanggang dito na lang po yung ating video. At uh, maraming salamat po mga bossing, mga idol, sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating munting YouTube channel mga bossing. At uh, God bless po everyone mga bossing, mga idol.